twenty-three.
twenty-three no. Bata.
twenty-three na edad mo din. Kabalo ba?
Bata pa man ka eh.
<clears throat> Kano sa imong birthday day?
June fifteen.
Ha?
June fifteen.
June fifteen?
Uh, June fifteen.
August, September, October. Ah, sa tuig pa. Bago lang ka nag twenty-three. Dito ka nag dito ka nag twenty-three sa kuan sa area sa imong gisudlan nga pagkabandido.
Gusto ka manarbaho? Para na kay linga ba? Gusto ka manarbaho? Ah, hello, well, hello mga idol, magandang umaga para sa inyong lahat, no. Ah, welcome ah, back ah, Ghost sixty-nine. Huwag niyong kalimutan i-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para update kayo sunod kong mga video, no. So ayan, ah pumunta muna kami dito ila Jinjin, yung bahay na pinatuluyan ko sa kanya. So i-update natin siya, no, kung may naghanap ba sa kanya o wala. So si Kikong, ah, pagkatapos nito, ah, punta na namin siya, no. Ah, kaming lahat, ah, sama-sama sa pag-rescue sa kanya. So si Bano, puntahan namin maya para mag-impake na kami sa aming mga gamit, no. So nakakuha na kami ng tubig sa mahiwagang balon. So yun ang gagamitin namin sa kanya, no, kay Kikong. Try namin yun. So shout out pala, no, sa inyong lahat dyan sa Team Rockstar, ah, Team Kuwait, ah, Team Hunters ng Tambayan, Team Mandirigma, yan, Team Sando. Sa lahat po na sumusuporta sa mga ano, no, mga Ghost Hunter. Ah, thank you so much. At ano, especially kay ano, kay Jean Bornholm, ah, shout out sa ma'am, kay ah, Jenny Daras, shout out kay Jenny Sweetie, Sweet twenty-five, shout out kay Princess Ski Vlog, Unik P, Luxor T V Vlog, Lourdes Cocina, shout out, no. At kay ano, kay Bing de la Cruz, ah, kay Divine T V Vlog, ayan, no, shout out, no. Sa Rodilin Ligisan, shout out sa mo no, uh, from Davao City. Uh, Anaklito Bacorio, shout out, no. Uh, Sweetie Pie, shout out. So ayan lang muna mga idol, no. Uh, sa hindi ko nabanggit, uh, shout out sa inyong lahat dyan. So puntahan natin dito sa Jinjin. Ayan, nandito kasi siya sa loob, no. Uh, natutulog siguro. So yan lang. Tara. No. Ah, Jinjin. Tawag na nimo, no. Jin.
Ayo, Jen.
Ah, nana lagi oh. So, yun lumabas na si Jinjin.
Ayan si Jen mga idol. Musta?
Diri, diri ta.
Diri sa
Para ma istorya kan magtarong unsay kuan niyo.
Duyan.
Bisita ko mo diri ba kay kay ba ko niya kadto. Nga balay di ang sound siya.
Ito ng silingan nila.
Ha?
Silingan na.
Na si Roy birthday dia. Kay dia si Roy birthday dia.
Asa? Oh, gapon naman yung okasyon.
Na may mga bangko dia.
Brad.
Makaagi mi dia ba na may mga bangko daghan.
Ah, si ante, nilakaw.
Nakaw.
Ah, so kasama niya si ano, yung kilala ko na
Basta din.
Kilala.
babae, no.
Kira? Nya. Okay ra mo kayo makahimtang dre.
May kutsilyo lagi dire.
Wala mo kayo mga problema ang tabot.
Slice ng taguro kuan.
Ha?
Wala. Wala nang hasol sa mga tre. Wala yung mga tao nga nanhi diri ah.
Na naa to yung tao na adto diri gahapon.
Mm, pila ka buok?
Mga lima man to sila, nangutana sila ah, daw dapit nagpuyo ng Team sixty-nine.
Ano?
Roy. Sa man
Nya, unsay mong giingon?
Oh, giingnan na ko wa ko ko kabalo.
Patay ta ni brad. Pangita ta.
Mm, pangita na no.
Unsa na ay mga dalang armas?
Naa nya naman to'y kauban sila nga upaw.
Agoy.
Kita na mong naong. Nag
Mailhan man kanimong naong ato.
nag ang uban nagbangot ang uban.
Oh.
Patay ta ni.
Ano lain na bay. Aw.
Impas. <clears throat> Mga kauban siguro na sa mga kuan ba.
Ano lain na wala na.
Bandido Japan ba.
So ayan mga idol, no.
Rebuilding na ko na mga sampan ko na ba.
Galas.
Parang totoo siguro yung tinuod mo, tinuod na din yung istorya.
Ayan mga idol no. May hanap, may nanghanap daw sa ano mga idol, sa sixty-nine mga idol.
Mm.
Ngani kay wala ka diri gi unsa ka diri?
Baka pinuno daw nila.
Wala ka gipang abusuhan diri.
Mo wa sila nag-ingon nga mobalik daw sila.
Klaseng tao.
Ni wala man ni ana ra man to sila nga pangitaon daw man nil, pangitaon daw nilang Team sixty-nine.
Delikado tayo dito. Ano, sabi ni
Sa suko, murag nasuko sila sa Team sixty-nine.
hinahanap daw nila yung ano.
Lalong hair wala nang an, lalong hair ni Elmer wala nang ngita.
Wala. Wa pud ko kakuan kay mao ra man gud ang ilang giingon, Team sixty-nine lang man gud.
Mikado de ka ani sixty-nine.
Lima. Ah, hurot ah.
sixty-nine.
Ikaw amping amping dito.
Hurot na, damay na tanan. Team sixty-nine.
Alerto juga dito sa balay yung anak nimo.
Ubos lahat.
Duha de ang nagana no. Kinahanglan tani alarma kita ni perminti.
Ab, ana yun. Igmat kita ni.
Basig kat
Mga pila daw sila kabuk?
Mga lima.
Lima?
Lima gani.
mo siguro nang kaubanan sa nag kuan sa asawa ni Ephraim ba? Pamilya.
Siguro. Kasi Grigo, nakita mo kailan ng Grigo. Grigo.
Gani daw.
Balong daw si Dagway anak. <clears throat> Mga pangutana ni kato nung upaw.
Mo kay kuan ni.
So asa ka gidala sila para karon no? Muna problema nato ba kay wa ta ka kuan og information asa nga lugar.
Mao lagi.
So mga idol, ah, hindi kasi kami basta-basta na makapag ano hanap sa kanila kasi hindi namin alam yung lugar ba.
Mahirap. Maka mapano tayo, kailangan malaman nila.
So try namin hanapin yung mga mga pinuntahan namin dati na yung mga kasama ni Longhair. So baka doon dinala si Grigo doon.
Isa man ang imo nang mga silingan diri, pasahon diri ah.
So try natin no.
Ha?
Kasi hindi basta-basta yung paghanap sa kanila, sayang lang ang oras. Tsaka ano, kailangan alam namin no, alam namin kung saang location para madaling mahanap. So baka kasama sila kuan Brad, sila Kikong.
Rigo? Siguro. Ay base no.
Hmm.
Kasi Kikong naman kabalo sa tuwa gyud.
So, ayan si Jinjin no. Ah, malungkot po siya no.
Yan po mga kaidol, no? Si Kikong lang po yung nakakaalam kung anong galawan namin sa kilos po namin, no?
Dahil may mga tao daw dito na pumunta. May gani no kay wala ka giingnan nga kuwaon ka pabalikon ka.
Sa Team sixty-nine. Kasamahan nyo ni Kikong mga kaidol.
Wala.
Mga tauhan ni Bako, Brad.
Pila edad mo Jen?
twenty-three.
twenty-three.
twenty-three no. Bata.
twenty-three ang edad mo din. Kabalo ba?
Bata pa man ka eh.
<clears throat> Kano sa imong birthday day? <clears throat> Ha?
June fifteen. June fifteen.
June fifteen?
Oh, June fifteen.
August, September, October. Ah, sunod tuig pa. Bag-o ra ka nag twenty-three. Dito ka nag Dito ka nag twenty-three sa kuan sa area sa imong gisudlan nga pagkabandido.
Gusto ka manarbaho? Para na kay linga ba? Gusto ka manarbaho? Ang di man ka gusto manarbaho?
Dili lang sa kang standby.
Di ang kadlukan man ni Brad kay
Dili lang ko. Ay lang sa pa saya kay naabi nangita, Brad.
gani no, alerto lang jud ka.
Dili sa dili sa to dili.
Dapat andam ka pag nagay tao mangita sa imo dire, andam ka ba para unsay mga lihok nila bantayan nimo.
Hmm.
Hilbalan nimo na sa lihok. Mo aksyon na gani nagkuan sa imo ha. Mahimo dagan na lang. Di man pud pwede nga dito ka sa balay ni Redin, balay ni Ginos. Dito sa kuwa di man pud pwede.
Di ani lang kung kaso og magkaon sa makatag lang ba. Magbili lang may sketch mo ha. Location ug asa may dapit nagpuyo para in kaso og makakuan, ha?
Ayo. Ah, maadto siya dito.
Oh, ug nasa mag magnaon sa diri siyang kuan ba? Puyanan.
Ah.
Delikado po na kay kay basig kuan sa tres bandido na patug-anon.
Mo ganin no dili ta mag dili lang to ipakita siya kung sa kuan na to.
Impas po ta.
O sa dapit nga location. Magpabilin isuot ang to papel gud o sa dapit nga nagkuan puyo.
Aw, ano na.
Hatag na siya. Unya na lang.
Oh, kay
Kay og ipakita ato sa video ug asa ta dapit nagpuyo patay ta mabulilyaso ta ni.
ah, ingana mo ko masundan nga.
Murot ta ni.
Abtik ba ng mga inganang klaseng tao.
Nya daghan kay sila. Nya kita sikatan ta.
Wa pa mo nakita Rodney ba? Ako na bang gi buhatag channel si Rodney?
Nag-live na sa kahapon.
Unsay ko ni channel ni Rodney ni Brad?
Ah, Rods T V.
Rods T V?
Mm.
Oh.
R O D S
Mm. D Z D G.
A D Z R O D Z Zebra ah R O D Z.
Mm. Mm, Zebra.
Unsay ko na T V?
Rods T V gani.
Rods T V. Yan mga ka-idol, no, paki-support po yung channel ni alias Longhair Rods T V.
Mm. Rodney man yung tinuod pangalan dyan to.
Ah, Rodney?
Mm.
Nagigidukduk ga. <clears throat> Ah, nagpanday. May nagpapanday po dito mga ka-idol.
Mm.
Bahay.
Basin ganahan ka puhon magsabay-sabay sa mo ah. Sabay na ka.
Gitugaan ang kuan ba, turo ang asa inyong mga kuan sa una dating mga kampo.
Mm. Para mahuman, mahuman na atong kuan mission.
Oh, asa dapit na lang mga kampo sa mga kalaban.
Mm, mga yung pangutan-on tan ako ni siya nga nakasabay ba na sa Rigo sa unang panahon sa ilang grupo sa una.
Hmm. Alalayan lang medyo no, asa dapit yun. Kay kamay rin bahala mo lusod.
Naka kuan ka na din ka balita ba ka na sa inyong kuan sa una kutan ni Rigo yang kampo ba Mayo kay ring ay kana Rigo gud di mo na ingon nga sa una ba nga mosabay sa perminti sa mga kuan tagsa lang sa mo tunga ba.
Hmm. Ah, sabay sa mga kalihukan.
Oh.
Pero bandido.
Pero yung sinabi ni Jin na mayroong upaw daw na tao kasama hapon lima. Yan ta mo kumpiyansa kay nga na mga tao kado na ay kumpiyansahan.
Mo Basi nagkuan ba?
Para gutong ako, nailad ko eh. Gi kuan ko ba gi tawag na ning scam ko ba.
Di brainwash ka?
Oh. Sangab. Halika dito, mayroong nagbigay ng bigas dito sa ano, pumunta ka.
Mm.
Hmm.
Mm.
Ano siya? Ako nga, saan banda? Sa nga, makuha na daw sa kalsada, magulat ako ba?
Hmm.
Sakay kong motor. Sakay na kong motor. Pag sa unahan, ay, di na, nag-armas sa tulo ka tao. Nao ko.
Kauban sa nila.
Ha?
Kauban sa nila.
Oh. Man, dala ko na sa lasang, tunga ba?
Ba, pagdala sa mga ipakurungan niya muna to.
Taptapan sa kong mata eh.
Tapan.
Di mo kaliho kay pangdiunan mo armas.
Naa gani mo ingon si Majin na pasabayon ka.
Ayaw, scam, ay, scam na.
Ay ayaw jud sabay.
Ay, sa kumpiyansa yun.
Hindi jud ka. Dili mo mga lihok nila. Kay na takbalo ba?
Hmm. Mao jud na lang kuan la pag kuan la pag pag-inganyo nila.
Diri nga dyan imong lihok.
Inganyohon kanila nga dagko yung sweldo daw nya pag-abot sa sulod.
Kung masuma niya sixty-nine, kung na sa
Pait di kayo.
Ha?
kuan na taon dre. Kung muna na dre sa may kuan na na yang nataon ba.
Ang ana si ante kuan mo to si atong ante atong kailan ako nga Tagaan ko tog kuan.
Agit padala mo allowance.
Konsumo. Oh. Palit padala papadala na ko bugas diri ba.
Kaya pang konsumo.
singko kilos ra gud.
Pila?
singko.
Oo, daghan daghan na na.
Hmm.
Wala pa makanahurot. Jin, wala pa, napa diya sulod.
Wala pa man ya.
Ah.
Oh. Yan pasig.
Palti sa nag Pepsi do kayo.
Ha?
Ya, gin ba? Kanang kainit-init ba?
Pepsi?
Kanapod.
Unya na lang. Unya lang. Yan lang palitan. Unya lang sana. Unya na. Unya lang.
Oh, bilhan na ng Pepsi. Maka-U T I ng Pepsi no.
Hmm?
Maka-U T I.
<laughs> Bitaw.
Ang basta sigag inom og Pepsi wala jud kata ang meaning anang U T I resulta na umibig tapos iniwan.
Patay.
Ah, ayos sa bala ko.
<laughs> Ana dia dai.
Oh. Ano yung meaning sa U T I?
Tawa. Tumawas din din, no?
Umibig tapos iniwan, anak.
Hmm.
Oh.
No,
Hmm.
U T I.
tawa siya. <laughs>
So, ayan mga idol no. So, na plano yung vlog, ah, saba, saba niyo ba?
Oo, uban na to eh.
Hmm.
Uban na to eh. Di ano la, kung mosabay na siya siya ato ang guide.
Yung yung mga subscribers natin dyan, available to si Jin, oh. Parang kung sino may gustong makig-like dyan, welcome yun ah.
Oo.
Kasi walang babag to eh. <laughs> Walang ano, walang kasi tawag na ng problema ba?
Oh, walang problema.
Oh.
Ano pa yan, single pa yan.
Pero hindi nyo makontak kasi wala pa siyang ano, cellphone.
Hmm.
Oh, yan ang ano, importante.
Abangan nyo lang yan mga ka-idol. Uh, baka may gustong magbigay po ng C P dyan.
Oh, para
Eh, ano mo lang kay ano, kay sixty-nine. Kay sixty-nine ako kay J,
oh,
Kahit sa inyo na, sa inyo.
ano, kay G. Chris.
Sa inyo, sa inyo na o kahit saan, kahit saan basta ano lang.
Kahit saan, kahit saan, sa amin tatlo, ipadala nyo.
para makapag-vlog.
Kung sino yung gusto magbigay ng ano, C P.
Oh, para makapag-vlog po siya.
Para makapag-vlog po si
Jin.
Jinjin. Kasi tinuod pangalan din mo, Jin. Mo, ha?
Donna Jean. Donna Jean.
Ah, doon na Jin. Ah.
Ang ganda pang ano.
Ah, bantog na kay mura si Dunya.
Alias, ang kanang Jinjin, alias rin niya day.
Dunya Jin. Ah, Jin Jin.
Hmm.
So ayan si Duna Jin no. Duna Jin yung totoong pangalan niya. So maka ano naman no sa dahil sa tagal namin
So, yan mga kadol. Kung sino po yung gusto magbigay po ng tulong dyan. Kay ano, kay alias
Palit ako Pepsi ba?
pagba-vlog no, marami talaga marami talaga tayong natulungan na ah kaano nila mga gustong magbago.
Jinjin. Ah, sige, sige, Brad. Sige. Pili ko kwento ba?
So tulungan natin. Yung gusto gusto nilang ipapatay or ano, ano may nag-comment ka dito na bakit daw basta ano daw mag-vlog na lang daw, puro na lang daw ipa-vlog.
Ipapatay daw nila daw. Ay, kabuang. Ayaw.
Ano kasi yan, gusto ni gusto nila eh. So para naman darating panahon na makatulong din sila sa kanilang sarili mga idol, no, kung may asawa na sila or ano.
Yan po mga kadol, no? Marami pong nag-request po na patayin po namin siya.
So tulong-tulong lang tayo, di ba? Kapwa mahirap, tulong-tulong tayo.
Hindi namin magagawa yun mga kadol. Kasi tinitignan po namin yung kalooban ng isang tao bago natin ano, uh, gawin.
So yan lang yung masabi ko mga idol, no. Uh, sana maintindihan niyo yung uh, itong content namin, no, sa
Kasi mahirap na baka kami pa yung makukonsensya pa po kami mga kadol, no? Sa ginawa namin.
gustong magbago, gustong sasama mag-vlog, ayan, no.
Sa tingin namin, kung hindi namin ma ano yung ugali niya, siguro isisintensya namin.
Kuan juga din kanang kani kanang sa usa ka tumbuyon ka dili.
Yung nanay mo na yung lihok Brad tungkol sa kaning sa kalihukan na dati ba?
Mo sa glihok dayday astig ba?
Oo. Oh, sa dayday god, di ba na bago sa dayday?
Man, manulti kuan yung isog ba?
Oo, oh, ana magina basta nasa ila kalihu, kalihukan sa mga bandido ba?
Mm.
Mao man ilang doktrina dito kinahanglan nga astig gyud.
Mm.
Dili gid sila kuan.
Pero sa dayday di na daw siya mapa-update kay basin daw ma kuan siya, di man daw siya mag-vlog.
Uh, ah, madamay siya?
Ah, siya nga, oh, ah, di daw siya mag-vlog.
Ah, dili siya? Ah, oh.
So di
Pwede, pwede may pan-update ato siya. Ato lang isusurahon tugod.
mm, di daw siya papa-update kay iyang kadlukan basig ma, ma-trauma na po siya, mabalik tong dati ba.
Tulong ang tanawon. Ay, mao pud na yung likayan dai.
Mm, basig lusubon siya.
Masin makuan siya.
Ikaw Jin, kursunada mga ka Jin. So sana darating din ang araw na may maawa dito kay Jinjin. So sana mga idol, tulungan po ninyo.
Pero na mayroong ano Brad, mayroong naawa sa kanya kaso siguro hindi pa niya siguro na ano na locate yung kung ano talaga yung mga ano natin.
Oh. So si ano, si Ephraim, no, kita ko yung video nila, hindi ako nakasama kahapon.
Yan po mga kadol, no? Kung sino po yung ano dyan gustong tumulong, no?
Ayun, nabihag pala yung asawa niya, no, tsaka yung anak.
Uh, search lang po niyo ninyo po yung pangalan po namin.
So sa awa ng Diyos ay nakuha nila. So kaya hindi lang ako pumunta doon kasi ano na eh,
Ah, uh, uh, Redimog Ducos po mga kadol, at saka ano, uh, Ruel Mendiola at saka ano, si G Chris T V.
na
Yan, i-search nyo lang po mga kadol.
rescue na. So ang problema ngayon si Ephraim na lang yung ano natin, yung problemahin kasi
Kung gusto po kayong tumulong, na bigyan po natin siya ng C P para makapag-vlog mga kadol, no?
saan kaya namin yun hahanapin yun talaga.
Kasi gusto din po niya daw makapag-vlog mga kadol para matungod, para makatulong siya sa atin mga kadol, no? <clears throat> Siya daw yung magtuturo kung saan daw yung mga ano, lungga ng mga bandido.
Hindi kami kasi kami basta-basta lang uh, pupunta sa area basta walang mga naka-information ba, naka ano.
Eh karon kinama na si Jinjin Brad, siya lagi makatudlo kung asa dapit ang mga kuan, mga lungga sa bandido.
Oh. Ang Hmm, oh, yun eh.
Ah, siya may mugay eh.
Pa, basta mo balik kay itong upaw diri Jen nya. Tan-aw nimo murag lahi ang lihok niya naa pod siya mga kauban naka nakaana diri ba naka nakabangot ang naong kitang
Nakabangot. Kay og naa lang ni cellphone si Jinjin Brad pag abot atong dire.
hmm.
Pwede kay ito na, pwede kay siya makontak sa to ato ba? Wala man gud.
Aler, alerto lang gyud diri kay bisig na.
Dire ra pud ka din, okay okay ko sa gawas.
Sa permente pundo.
Ha?
Pundo ra permente dire.
Oh. Ayun lang sa gyud kay delikado bago para ba ka na kuan, ma-rescue na mo nya, magawas ka.
Hmm.
Huwag ka, lal- huwag ka munang lalabas, dito ka lang muna.
Mao gani nga dire dito mi dire videos ma para di ka makuan.
Hangga't maaari, huwag kang ano, pag may pag may ano, pag may mag alis na mga gumala, huwag kang lalabas.
Jen, pasensya ka na. Ito lang ang aming pasalubong sa iyo kasi walang pera eh.
Yan ah.
Nagbaligya kami ng butibakal doon kasi para bumili ng Pepsi.
Huwag baso to Jen.
<laughs> Di bakal.
Jen, baso.
Hmm, butibakal lang. May mga
Wala ko ni
Yung sa akin nga doon, ano, lang, wala, anong, ano tawag, yung kalamansi. Maliit pa naman, maliit pa yung bunga ng kalamansi ko doon. Kaya hindi ako nakapag, ano.
Unsang oras to muli si Auntie Jen?
Nya pa mga hapon ko.
Ah, niya hapon.
Trabaho?
Oh.
Oh, so, trabaho na.
Hapon. Mga alas singko. Ah, trabaho sa sagingan? Planta.
Anta.
Ah, sa planta. Ah, sa planta itong trabaho, Brad?
Hmm.
Ah,
Dugay naman ito nagkuan kay ila. Na dalagang guwang ba?
ah, talagang guwang.
Hmm.
ah, silbi murag mama to niya.
Hmm.
Eh.
Ah, magmahal yun anak, kay wa may anak.
Siya may nagatiman. Oh.
Ah, si, si Jinjin lagi mo tanan eh. Mo alalay siya sa mga ante.
Pero Jen, Jen, Jen. Minom sa og gamay ha.
Luoy kayo minahal ba kay dira perminti sigmukbok siyang kuan.
Kay murag uhaw man kayo.
Di tama o kas pag kas pagkakaroon ra man Brad.
Siyang kubo. Ha?
Sa pagkakaroon ra ng anak. Kay bago bitaw na ito nakuha no.
Lagi ah maupod.
Kay ug maglaglaag na sa diri sa gawas, malagbit na makita sa mga kuan.
Delikado pod.
Delikado.
Kailangan din na sa lang sa din kay mientras nga kuan.
Oh, sagot ugod ugod sagot.
Kay og pohon mag explore ni sabay lang ka por.
Kani magsabay mo ni. Kuan man siya kanang kuan kuan sa tawag na kanang
Ay, apil ta ni sa atong kuan Brad, magbuhatag content ba nga kuan, apil ta ni.
sa kuan siya ba? Pre na siya ba mga gawas-gawas. Asa tong kundi na tong atong kuan sa to?
Hmm, atong wrong turn ba?
Di ano channel? Ano pangalan sa tong channel bago gani?
Samahan T V.
Kasamahan T V.
Samahan ra.
Ah, Samahan T V. Ayan po mga kadol, no. Pakidalaw po yung bagong channel po namin, no. Samahan T V.
Abang-abangan nyo lang yan.
Ah, tatlo po kami dyan. Si G sixty-nine at si G Chris T V na gumawa.
Kaya malapit na po yan mga idol, no?
Abangan nyo lang yan man, mga kadol kasi
So ngayon, hindi pa kami makapag-focus kasi ano, may mga mission pa.
mayroon pa kasing
Ang hirap pa. Kung
iligtas po namin. Ang dami pang iligtas po namin.
ililigtas pa natin yung ibang mga kasama natin, Brad. Marami.
Kailangan makuha muna natin si Kikong at si Ibrahim.
Bago, bago tayo ano dyan.
Kaya,
Hmm.
Maraming viewers na magalit sa atin kapag hindi natin na ano yung mga request nila.
Hmm. Inom din.
Eh minsan, hindi nga ako nakapagpunta doon kay Labano, kaya ano, wala akong napakasama sa ganun.
So ayan, maraming salamat, no. Uh, ulitin ko, thank you so much sa mga supporters nagsuporta sa Team sixty-nine.
<clears throat> Maraming mga viewers dyan, no, na nagsasabi na
so mga idol,
Uh,
iniwan ko po si Bano doon.
sana uh, darating din ang araw na may maawa
Alam niyo mga idol, kaya ganun ang nangyari.
nandito na po kami sa bahay ni Jen at
kay Jinjin.
Uh,
Uh, yun lang mga idol, no.
hanggang nandito lang siguro mag paalam po kami
sinabihan ko po si Bano na umalis ako.
Ulit, uulitin ko, uh, mag-prepare na kami mamaya
ngayon kasi ano,
Kuha ako ng nyog.
sa mga gamit namin para mag-rescue sa
Tapos ngayon,
mag-explore po kami ngayon.
mga kasamahan namin na nawala, no.
pagbalik ko, ano, ano nangyari? Nabalitaan ko na lang na ano,
Kasi at least na-update kami, na-update po
So yun lang siguro.
uh, may
namin si
Thank you so
siya dito.
Jen.
much at magandang umaga sa inyong lahat.
Sana po maintindihan.